Nanganganib mang maubos ang mga isda sa ating karagatan, tuloy ang kalakalan. Madaling araw pa lang, buhay na buhay na ang bentahan dito sa Navotas Fish Port. Ang pinakamalaking bagsakan ng isda sa Kamaynilaan. Dito banye-banyerang isda ang ibinababa mula sa malalaking mga bangka o lantsa na hinuli pa raw sa mga karagatan ng Mindoro at Palawan.
Dito sa Navotas Fish Port, karamihan ang tinitinda ng mga bayansel, galunggong, tulingan, matambaka, tapos marami pa, pusit.
Para lubusan kong maintindihan ang kalakalan ng isda, dinayo ko rin ang fishport sa Navotas.
Wala yung mga imported na galunggong dito. Ano yun, sa palengke ng bagsak nila, no?
Ang mga nagtitinda ng isda, karaniwang dito na mamakyaw. Mas mura kasi ang bentahan dito dahil na rin sa estilo na kung tawagin nila, bulungan.
140 na lang. Timbangin mo na nga ito.
Mula sa katabing syudad ng Malabon, dumarayo pa ng Navotas Fish Port si Aling Delia.
Hello? Kayo po si Aling Delia?
Natsyempohan ko siya nung araw na yon, kaya itinuro niya sa akin ang pasikot-sikot sa pamamakyaw at pagbibenta ng isda.
Kabisadong kabisado nyo na ho ito.
Malabon Market. Oh, kasa- kabisado ko na. Dito ko na napalaki na yung mga anak ko.
Ah, talaga ho. Sige, saan ho tayo una pupunta?
Oh. Dito tayo pupunta sa bagsakan ng isda ng mga sariwa.
Nung nakapili na si Aling Delia ng bibilhin niyang isda para sa araw na yon, nagsimula na kaming makipagbulungan.
Sige nga ho, paano? Ako ho susubok?
Oo, sige, bulungan nyo.
Aling Rusting, ako daw ho bubulong sa inyo. Pero baka malugi siya, kailan tanungin ko muna. Magkano ho?
Nuebe.
Aling Rusting! Nuebe raw.
Sunod naming pinuntahan ang bagsakan naman ng mga isdang tabang katulad ng bangus at tilapia. Pero dito, hindi na bulungan ang sistema. Kiluhan na.
Oh, magkano dito? Wala na bang...
110 ang kilo. Saan ho galing to? Oh, kasi maliit yung ulo. Di ba pag maliit ang ulo? Pangasinan.
Nung nakumpleto na ni Aling Delia ang kanyang mga paninda, tinuruan niya ako ng isa sa kanyang mga trade secret kung paano magtanggal ng tinik ng bangus para gawin itong boneless.
Bibiyakin muna yan.
Tama ho? Tapos,
Ito ka, tsaka hasang.
yung hasang. Yan ang mahirap eh. Nakakasugat kasi.
Ang pag-alis ng malaking tinik,
Ayaw na ho eh. <laughs> Nadurog na. <laughs> Napakahirap pala. Mahirap magtanggal ng tinik ng bangus ha.
Kainin, mahirap gawin.
Kawawa naman tong bangus. Hindi ko siya maano <laughs> talaga. Ang hirap, kayo na lang po. Ah, ito na po. Aling Delia. Okay.
Nung nakarating kami sa kanyang pwesto sa Malabon Market, agad na naming inilatag ang kanyang mga paninda.
Tinatawanan yata nila ako. Marunong ho ako, nag, namamalengke ho ako. Buhay pa yung mga tilapia.
Ma'am, magkano ba nga?
Magkano po Aling Delia? 130.
130, wala ba tawad?
130 kilo.
Tawad to?
Tilapia ho, bangus. Bili na ng isda.
O, Delia, nahiya ako sa'yo dahil superstar ka na. Pengi
Ah, ilang kilo? Dalawa?
Pwede ba utang?
Aling Delia, utang daw.
Utang? O, tinan mo, tinawanan lang ako.
2.1.
2.1.
273. Aha.
73, may 3 pa.
Oo.
Sige, tawad na yun.
O, 270. Ganyan po.
Oo, yan o.
Sensya na kayo, mabagal ako ha. Marunong naman talaga ako mag, ano, magkaliskis ng bangus. Marunong ako magluto eh, so walang problema. Lumaki rin ho ako sa palengke. Lola ko ho nagtitinda ng karne nung araw.
Ah, kita rin.
Oo. Oo. Pero yung isda, hindi ako masyado marunong.